Ang pag-aaralan po natin ngayon ay ang tunay na Kristiyano. Ang tunay na Kristiyano.
Pero bago ang lahat, manalangin muna tayo.
Panginoong Diyos, salamat po sa wisdom at paggabay sa pag-aaralan namin ngayon. Amen. Wala na tayong gagawin. Wala na tayong sasabihin, wala na dahil wala tayong maiaambag sa ating mga kaligtasan. Wala tayong maipagmamalaki. Bakit? Dahil sinabi sa Isaiah 64:6, kaming lahat ay naging parang maruming bagay, at ang lahat ng aming mabubuting gawa ay parang maruming basahan. Kaming lahat ay parang dahong natutuyo, at ang aming kasamaan ay parang hangin na tumatangay sa amin. Pero pinadalhan tayo ng Diyos ng tagapagturo, hindi si Moises, hindi si Mateo, Marcos, Lucas at Juan dahil may sequence of command. Iba ang tagapagturo sa Hudyo at iba naman sa mga Hentil, kaya pinadala sa atin si Pablo para sa mga Hentil at si Juan sa mga Hudyo. Gawa 13:46. Pero buong tapang silang sinagot nina Pablo at Bernabe, dapat sana'y sa inyo munang mga Hudyo ipapangaral ang salita ng Diyos. Ngunit dahil tinanggihan ninyo ito, nangangahulugan lang na hindi kayo karapat-dapat bigyan ng buhay na walang hanggan. Kaya mula ngayon sa mga hindi Judyo na kami mangangaral ng magandang balita. Kaya mga kapatid, nasa atin na kung manampalataya tayo sa anak ng Diyos o tanggapin ba natin siya bilang ating tagapagligtas. Romans 8:28. Alam natin na sa lahat ng bagay, gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na Kanyang tinawag ayon sa Kanyang layunin. At dahil dito nakipagkasundo ang Diyos sa mga tao sa atin, ganun tayo kamahal ng Panginoon mga kapatid. Sinabi ng Biblia sa Mateo 26:28, dahil ito ang aking dugo na ibubuhos para sa kapatawaran ng kasalanan ng maraming tao. Katibayan ito ng bagong kasunduan ng Diyos sa mga tao. Grabe po ang Diyos. Ang nakipagkasundo sa atin ang yabang talaga ng mga tao, kasama po ako. At ito naman ang sabi ni Pablo sa 1 Tesalonica 5:18, at magpasalamat kayo kahit ano ang mangyari, dahil ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo na mga na kay Kristo Jesus. Ano ba ang kalooban ng Diyos? Ito ang sinabi ng Biblia sa Juan 6:40, sapagkat kalooban ng aking Ama na ang lahat ng kumikilala at sumasampalataya sa anak ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at bubuhayin ko silang muli sa huling araw. Kaya mga kapatid, wala na tayong gagawin para sa ating kaligtasan, kundi magpasalamat sa lahat na ginawa ni Hesukristo sa krus. Ang idea dito ay nakatakda ang lahat para sa atin. Maraming salamat sa mga patuloy na nanonood. Manalangin tayo. Lord God, Jesus Christ and Holy Spirit. Maraming salamat po sa paggabay at wisdom po na nanggagaling sa inyo araw-araw. Amen.